Hoy, bago tayo magpatuloy, naku, tuwan-tuwa ako.
Mhm.
Alam niyo kung bakit?
Why?
Eh, syempre, dapat i-congratulate natin tayong lahat, mga kapanalig.
Mm.
Ayon po sa Kantar Media Survey, sa second quarter ng twenty twenty-five, number two most listened A M station sa buong Metro Manila at Mega Manila, ang iyong kapanalig na himpilan, D Z R B eight four six, ang
Yes. Woo! Nice. Yes.
Ang galing mo!
radyo ng simbahan.
Simbahan. Wow.
Number two, ha, Pet Malu. So, dahil yan sa magandang management, no, ng ating uh, Pangulo, Father Roy Billen, di ba?
Thank you po.
Kaya nga kami nag-guest, Brad.
Ah!
Number two, top number two.
<laughs> Yeah, di ba? So, uh, syempre grateful tayo sa Panginoon dahil sa dami ng uh, radio station sa Mega Manila, Metro Manila, eh pumapalo po, pumalo po number two ang ating radyo ng simbahan. Salamat sa Diyos, no?